Mga ka-fishing hunting, set up na tayo para pag nag-umpisa na yung lutang dito sa sapa, eh ready na tayo. Ang dalawang gagawin natin. Bali mga ka-fishing hunting, lutang na sa sapa nung isang araw. Tignan natin ngayon kung, kung lulutang pa rin ngayon. Mga ka-fishing hunting, at magandang araw sa inyong lahat. Uh, samahan na naman po niyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Uh, kamusta nga po pala kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat na lang po palagi. At uh, mga ka-fishing hunting, nakaset up na tayo. Bale nandito na tayo sa uh, spot kung saan tayo mamumutok. Uh, aabangan lang uli natin yung lutang sa sapa. Kasi po yung isang araw naglutang na sa sapa. Sa sapa ho kami humuli. Titignan uli natin kung lulutang at kung makakahuli tayo. Uh, paano mga ka-fishing hunting? Tingnan na natin kung, kung may maangat na ng mga isda para mapakita ko sa inyo. Ayan mga ka-fishing hunting, meron na. Umpisa na yung, yung lutang. Tingnan natin dito sa kabila. Tingnan natin sa kabila. Ayan mga ka-fishing hunting, ayan oh. Daming lutang na oh. Ayan oh. Ayan oh. Dami oh. Karamihan pa tunay mga ka-fishing hunting. Oh. Pwesto na tayo dito muna sa puno ng bayabas para makita natin yung, yung mga dadaan. Ayan, dito muna tayo mga ka-fishing hunting. Ayan, mga ka-fishing hunting, nakakita tayo rito sa bayabas. Pero sa sapa tayo puputok. May mga lutang na. Pipili na tayo nung gusto nating laki mga ka-fishing hunting. May mga lutang na. Ayan mga ka-fishing hunting, may puputukan na tayo.
Yan, tinamaan na natin. Ano ayan oh, dami sa sapa. Lalaki, ayan oh. Oo, ayan oh, lahat. Ayan oh, sa tapat mo rin, sampalok meron. Ayan mga fishing hunting. Atali na tayo. Ayan mga fishing hunting, dami. Yun oh, nakikita nyo ba? Ayan, magbabala muna tayo mga fishing hunting. Ang daming lutang. Putukan tayo mga fishing hunting. Tinamaan kaya natin. Ayun, tinamaan mga fishing hunting. Oh, wala na naman yata. Ah, hindi. Yan, layo na narating. Huwag ka sasabit. Huwag ka sasabit. Yan mga fishing hunting. Kunti na lang, ayan. Yan, ang laki mga kap mga ka-fishing hunting. Oh. Mataas pala tama. Yan. Tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yun, oh. Sana sumabit ang isda natin.
Sumabit. Ayan mga ka-fishing hunting. Dali na naman tayo ng isang malaki. Ayan mga ka-fishing hunting, may puputukan ulit tayo. Ayan. Tamaan natin. Tinamaan natin. Sana wag sumabi. Hindi gaano kalakihan to mga ka-fishing hunting. Pero pang dagdag ulam natin. Ayan mga ka-fishing hunting. Four finger. Putukan tayo. Ayan, tinamaan natin. Yun, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Huwag kang sasabit. Yun. Yun, tumatalon-talon pa. Yan. Ang daming dalanda mo mga ka-fishing hunting. Five finger. Ay, puputukan tayo mga ka-fishing hunting. Yan, tinamaan natin. Sana huwag sumabit.
Yun, malayo na narating. Oh, oh, huwag kang pumunta dyan. Tandaanin natin. Yun. Yun. Yan, mga ka-fishing hunting. Kalaban natin dito yung mga damo sa gilid. Ayan, mga ka-fishing hunting. Five finger na naman. Puputukan tayo sa malayo, mga ka-fishing hunting. Oh, umalis pa. Umalis pa. Ito. Ito lang. Putukan natin. Yun. Tihaya, mga ka-fishing hunting. Tihaya. Taiwan ba nabaril mo? Ilang kilo? Malaki. Puta, laki noon. Yan, mga ka-fishing hunting. Five finger. Mm, nawala pa mga ka-fishing hunting. Lumubog. <clears throat> Eto, nababakas natin mga ka-fishing hunting. Tingnan natin kung tatamaan natin. Lalim, layo na oh. Ayaw umangat. Ah, ito isa, nagdadaan. Yun, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Oh.
Ayo. Aangatan natin ang huli mga ka-fishing hunting. Ayos tayo. Tayo mahulog. Sumabit. Sumabit mga ka-fishing hunting. Bababain natin to. Ayan mga ka-fishing hunting, huli natin. Ayan. Yun. Sumabit. Sumabit. Laki nito mga fishing hunting. Ayan mga fishing hunting. Ah. Okay. Sayang kung malalagot. Sayang na yung bala. Sayang pa'y huli. Puputukan tayo sa kabila ng ano. Yun. Naman natin mga ka-fishing hunting. Aso, nando doon na naman sa kabila ng baging. Yun, kinuha natin. Yun, di sumabit mga ka-fishing hunting. Di sumabit oh. Five finger.
Yan mga ka-fishing hunting. Buti bago dumalang yung lutang sa sapa, nakarami na tayo. Pero pagka wala na rito, ayun may pumuputok pa. Pag wala na rito, lilipat tayo dito sa likuran, yung taniman ng kangkong. Baka madagdagan pa yung huli natin. Pero yung huli natin okay na sana. Kaso maaga pa naman, eh tsatsaga-tsaga pa tayo. Fishing natin, dito tayo lumipat. Putukan natin yung kangkungan na yun. Yan, tinamaan natin. Fishing hunting. Haya. Yo, huwag kang sasabit. Pababa na naman tayo. Oh. Tali na naman tayo ng isang malaki sa nilipatan natin. Ayan. Oh, yo, yo. Yo. Tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Ito ba yung pinutukan mo? Ang sasabit. Mm. O yan mga ka-fishing hunting. Adala naman tayo sa gapalad.
Mga ka-fishing hunting, tapos na tayo mamutok. Pakikita ko na sa inyo yung huli natin. Ayan, mga ka-fishing hunting, yung huli natin. Resulta uli ng pagtsatsaga natin. Makikita ko na dito. At ibubuhos ko para makita nyo. Ayan, buhay pa. Ayan. Ayan. Ang dami na naman nating huli mga ka-fishing hunting. Ang lalaki oh. Oh. Ayan. Salamat sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to.